So, good morning everyone. Ayan guys, nakita nyo ba yan? Ayan, nahingga na po ang ating saging. At ngayon, oras ng atin na siyang anihin. So tara, samahan nyo po ako at puputulin na natin ang aking saging. Dahil oras nang anihin natin siya kasi nahingga na po. At ayan, sa mga hindi marunong magkumuha ng saging, ayan, ito, gagawin ko ito. Tingnan nyo kung paano ko siya pipitasin. O, di ba? Paano ko puputulin yung aking saging. <laughs> O, di ba guys? Let's go guys. O, para hindi siya masira guys, mapunta sa lupa ng mabasag or ano siya guys, mabungkag or mabunol. <laughs> Ganito lang ang gagawin nyo guys. Ayan, lalo pag mahaba, dito nyo puputulin sa bandang itaas para hindi siya talaga maano, tsansahin nyo lang na hindi mapunta sa baba yung bunga ng saging. So, dito tayo guys. Upusan mo ang ano mo. Dire, sige go. Oh, tagain natin siya sa itaas ng bandang ano, bandang katawan ng banana. <clears throat> Ayan, tsansahin nyo lang guys na hindi siya talaga mapunta sa lupa. At ayan, ayan na. Ayan na mga guys. Woo! Yeah! Ayan! Nahinggan. So, dito guys, anuhin nyo na. Putulin nyo na yung mga dahon. Ayan. O, di ba? O, tapos dito na. Oops. Oops, oops. Agoy! At ayan na mga guys. Ang aking saging. Ayos na. Ah! <laughs>